daw niya, niya. May bagong isda kayo? Wala po ate. At wala lang po talaga. May, may bagong kayo din yung ko mo. <laughs> o <beta puente. laughs> Ewan ko ba, ang mga mahal dito? Ang mahal mo mga okra. Saan ko kayo ate? Sige lang sumali ka na. Ate, di alam mo binangay mo ang ating image picture natin. Sige nga, ka na nga. Ano? Oh,